Good morning! Maagap nga pala akong umalis ng bahay. Ngayon nga lang ulit ako nakalabas dahil super duper busy talaga ako sa live selling sa Shopee. And I take note guys, medyo nahirapan nga akong bumangon kasi hindi talaga ako sanay na bumabangon ng maagap. 8 a.m. pa lang andito na ako kasi dito nga yung tagpuan namin sa SM City Lucena. Nag-chat nga sila na doon na lang nga lang daw kami magkita sa may 7-Eleven. Kaya ito, naglakad-lakad na muna ako guys. Ito nga pala ang itsura ng SM City Lucena kapag wala pang tao. I think around 8:20 a.m. na dyan. And nga pala yung parking lot nila. Dito nga pala ang sakayan ng Pagbilao at saka Malicboy. And ito nga pala yung mga kasama ko, si AJ at saka si Farah. Almost 10 o'clock na nga na nakarating na kami sa simbahan. And grabe, inabot pala ng more than hour ang biyahe namin kasi nga may nasiraan na truck sa Pagbilao kaya sobrang traffic talaga. Pagpasok ko nga ng simbahan, eto na nga, nagmimisa na nga. And patapos na pala halos yung misa. Kaya hindi na rin kami nakaabot kaya umupo muna ako sa huli. At saka nag-video na rin ako sa kanila kasi super duper late na talaga kami. And eto buti nga umabot pa kami sa mga picturan dito kasama ang mga ninong at ninang. Ang reception nga pala ng binyag ay gaganapin sa mismong bahay ng barkada ko. Kaya ito, andito na nga kami. Ito nga si Farah todo retouch kasi hindi pa daw siya nakakapag-retouch mula kaninang umaga. And eto nga, hindi na ako naglagay ng additional powder kasi nga sobrang init. And baka mag-white cast or magbakat-bakat lang siya ang pulbo kapag sobrang init tapos nag-retouch ka. Ito nga yung kanilang reception. Kami nga ang kauna-unahan dito kasi nga kami nga yung mga ninong at ninang. And ito nga pagdating namin, naka-ready na yung mga pagkain. Tapos ibang mga food ay sinuserve na nila. Umupo na rin kami agad kasi medyo gutom na ako. I think 10:30 a.m. na to and hindi pa nga kami nagbe-breakfast. So ito nga yung una kong kinuha, yung kanilang menudo. Sunod naman is yung chop suey. Kaya hindi talaga tayo magda-diet ngayon. Wala muna tayong diet-diet ngayong araw na to. Ngayon nga lang ulit ako kakain ng madami kasi nga syempre, super duper busy talaga ako sa live selling sa Shopee. Usually nga, nagla-lunch ako mga 3 o'clock or to 4 o'clock na. Tapos kapag dinner naman, usually mga 9 or 10 ako kumakain. Feeling ko nga pumapayat na ako eh. <laughs> Pero okay lang at least. Balak ko pa nga kasi mag-workout kasi nga feeling ko tumataba talaga ako kasi sobrang dami nating nakain last December. Kaya okay lang din sa akin kahit pumayat ako ng konti. Sobrang nabusog talaga ako ngayong araw na to. Grabe, kaya ito naupo muna kami at tamang chika-chikahan lang. Kasi last time na nagkita kami last December pa. So ngayon February na. So konting chika-chika lang kami guys. And eto na nga, after 2 hours, hinainan na naman kami ng pagkain kasi nga dapat aalis na kami. Pero sabi nga nila kasi, meron pa sila kasi party na hanggang hapon kasi nga birthday nga ni Via ng inaanak namin. Kaya ito, pinauna na kaming kumain. Syempre, inuna natin tikman ay yung ating Shanghai, which is my favorite. Grabe, sobrang init nito pero Nilantakan na agad natin. Tapos ito, kumuha na rin ako ng konting spaghetti kasi nga medyo busog pa talaga ako. Pero lahat yan talaga <laughs> naubos ko. Kahit sinabi kong busog pa ako, tuloy-tuloy pa rin yung pagkain natin. And of course, naghain pa ulit si Delma kasi nga natikman namin yung isang sapin-sapin, sabi ko masarap. Kaya ito, naglabas na naman siya ng additional, nilagdagan pa ng puto, sapin-sapin at saka Shanghai. Grabe, hindi ko alam kung mukbang ba ang dinayo ko rito or pag-aanak sa binyag. Sobrang nabusog talaga ako ngayong araw na to. Parang napasobra <laughs> yata yung kain ko. And feeling ko wala na ako, feeling ko hindi na talaga ako makakapag-dinner nito. And eto na nga guys, hanggang dito na lang. And hopefully makagawa ulit tayo ng content. By the way, follow nyo rin yung shop natin na si Ann Collection sa Shopee. Thank you for watching and God bless everyone.